Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko po Dabawenyo, maayong hapon sa inyo nga tanan. At sa mga kapwa ko din OFWs around the world, hello, magandang araw po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. Ayan na, mga lalabs, mga bayots. Umpisa na talaga to. Dahil nga, hindi na nakapagtimpi dito si VP Sara sa pambababoy, pambabastos, pambabalasubas ng administrasyon ni Bongbong Marcos na kung saan ay ang walang hiya. Pagkatapos niyang tulungan ng mga Duterte para maging presidente, eh ito pa yung iginante. Akalain mo ha, yung nambaboy mga lalabs, mga bayot sa mga Marcos ay mga Aquino and the rest of the liberal parties, pati yung mga kampo ni Joma Sison, yun na yung iba, nakipagsabwatan pa ang administrasyon ni Bongbong Marcos sa mga teroristang komunistang link dyan yung party list na tatlo na yan, Kabataan Party List, Gabriela at yung ACT Teachers Party List. Sila yung nambababoy, mga Aquino, at sila yan grupuhan na Joma Sison sa mga Marcos. Eh bakit ngayon ang pinag-iinitan ng putang inang Marcos na to na pamilya ay mga Duterte na kung saan ang daming nagawa ng Duterte para sa kanilang pamilya. Unang-una na dyan, 3 dekada mahigit hindi mailibing-libing ang tatay ni Bongbong Marcos na nagsasuffer ang kanyang kaluluwa siguro, pa, hindi lang kaluluwa, pati katawan. Bulok na, kung wala lang gamot, ewan ko. Matagal na kumbaga sa Bisaya pa, nadugta ang katawan ni Marcos Sr. Hindi mailibing-libing, hinaharangan. Dahil kay Pangulong Duterte, nailibing yon kahit anong mangyari or nangyari dati may paghaharang. Tapos ngayon, mga Duterte yung binababoy ng Marcos Jr., ng kanyang pamilya. Bakit? Hindi yung mga Aquino. At nagsabwatan pa ang dalawang mga putang ina. So ito, hindi na pagtimpi si VP Sara dahil sa pambabalasubas, pambababoy ng PNP chief sa kanilang pamilya at mismo sa pamilya ni VP Sara na involved ang kanyang anak at balak pa palang iparade ng PNP chief ang bahay ni VP Sara. Tapos tataniman doon ng mga armas or droga kung ano-ano. O, ito yun oh. So nagsalita dito si VP Sara. Sabi niya, open letter to Rommel Marbil. So walang PNP Chief General. Talagang babuyan to, bastusan. Ano magtimpi ang Vice Presidente? Nanggagalaiti. Siguro kung andyan lang sa harapan niya si Marbil, baka nasuntok na to.
So sabi pa niya dito, noong lumabas ang isyu ng pagbabawas ng aking security personnel, nagbigay agad ako ng pahayag na hindi ito makakaapekto sa aking trabaho bilang Pangulo ng Pilipinas, which is correct yun. Na-vlog din natin yon. Hangad ko sana na matapos na ang usaping ito dahil hindi hamak na napakaraming mga suliranin ang ating, sandali, ang ating bansa at higit na mahalaga kaysa aking proteksyon. Subalit tila nakatatlong interview ka na patungkol sa akin sa isang banda, naiintindihan kita sapagkat natural lang sa mga nagsisinungaling. Patay. Natural lang daw sa mga nagsisinungaling na magkaroon ng sari-saring kwento at dahilan. We. Ayun. Ano? Pero hindi ko na maatim na tuloy-tuloy na panlilinlang sa aking mga kababayan. Uulitin ko, wala akong problema sa pagbawi ng mga PNP personnel bilang security team ng Office of the Vice President. Kaya kong magtrabaho ng walang security. So ito yung sinasabi ni VP Sara. Ngunit may problema ako sa mga kasinungalingang ipinapahayag sa taong bayan, lalo na kung ang mga kasinungalingang ito ay mula mismo sa pinakamataas na opisyal ng kapulisan. Kung yung presidente nga natin sinungaling, ano pa kaya yung kanyang mga inappoint? Kung yung presidente nga natin adik, sumisinghot, paano pa kaya ang kanyang inappoint? Di po ba? Kung yung presidente natin kawatan sa pera ng taong bayan, ganon din ang mga tauhan. Kaya huwag ka nang magtaka, VP Sara. So ito, sabi niya dito, isa-isahin daw ni VP Sara. Sabi niya, ang Vice Presidential Protection Division or VPPD na isinasailalim sa PSPG ayon sa utos ng NAPOLCOM ay sadyang ginawa para hindi pakialaman ng mga tulad mo, Marvel. Para hindi daw pakialaman ng tulad mo ang security ko at mga susunod na vice presidente ng bansa. Malinaw ito sa dokumento ng NAPOLCOM at PNP. Pero nilabag yun ni Marvel dahil nga sa utos ng presidente, utos ni Gibo, utos ni Liza, utos ni sino ba ito? Ni Abalos at ni Tambalos Los.
So ito yung interview, oh, ni Marbil ha. He said local police also augment Duterte security time she visits provinces. Kaya, sabi pa ni VP Sara, kaya nga may VPPD para walang hablutan at hindi maabala ang trabaho ng local na pulis. Kasi may VPPD, kung kahit saan pupunta si VP Sara, andun na yung security niya. So wala nang mga pulis na hahablutin. Halimbawa, pupunta siya sa mga town kung saan siya pupunta na kailangan mag-secure sa kanya doon. Kasi mayroon na siyang personal na dalang security kasama niya. So sabi pa dito ni VP Sara, ni Marbil sa kanyang interview, another interview, "We requested the Office of the Vice President for a possible pull-out of our 75 personnel because we really need our personnel on the ground in the National Capital Region, and they agreed." So ito yung sagot ni VP Sara sa interview na yon na sinabi ni Marbil. Walang request na nangyari. So sinungaling si Marbil sa taong bayan. Mga putang inang yan. Mga walang utang na loob. Kung hindi dahil nga kay Pangulong Duterte, tai-tai ang mga sahod ninyo, kaliwat kanan pa ang inyong mga kabit, kaya nga kayo kumapit na lang sa pangingidnap ng mga Intsik, ng kung sino-sinong mga mayayaman dyan, nang rarab kayo ng mga bangko, ng kung mga bahay, etc. para may pantustos lang kayo sa inyong mga kabit. Tapos ngayon, nung si Pangulong Duterte ang naging presidente, dinagdagan kayo. Wala namang ginawa ang mga Duterte sa inyo. Pero ito pa yung ginanti ng mga taong walang mga utang na loob. So, balik back tayo sa ating ano. So wala pala ha. Walang request na ano, walang nangyari. Sinabihan lamang ng PSPG ang OVP na kunin nila ang mga personnel. Hindi na kami nakipagtalo dahil ikaw naman ang batas, di ba? Ayun. Kasunod nito ay lumabas na ang relief orders na utos mo ito ay base na rin sa dokumento ng PNP, which is dininay nga niya yun, na hindi daw siya. Eh, sino pala PNP chief? Tapos yung in-interview ng SMNI reporter doon sa Davao, yung pulis na nagtatago sa puno ng malilim na puno doon. Tapos niya, police visibility daw sila. Ano ba ganun? Police visibility, tapos nagtago sa mga madilim na area. Tapos bawal silang kunan ng picture or video, nagtatakip ng kanilang mga mukha. Mga rebelde ba ang mga yon?
Ito pa yung pangatlong interview yata to ni Marbil. Sabi niya, "We don't see any threat against the Vice President, so we need to reduce the people. If they want more, then we will add it if they request it." Wala palang threat against the Vice President. So kaya, bakit mo pa sabihin, General Marbil, na kung kailangan ng security ng Vice Presidente, mag-request sila, bigyan mo? Wala din naman pala. Bakit mo din pinull out yung kanyang mga tao, yung mga security niya? So ito, sinagot ni VP Sara, hindi ba't mayroong malisyosong paglalabas ng video footage noong ako'y nasa NAIA, kuha sa isang lugar kung saan pawang mga empleyado lamang ng paliparan at piling mga tao ang maaaring nandun? Sabwatan kasi ito ni Marcos, ni Liza, ni PNP, ni Abalos. At yan, si Tambaloslos sila na, sila man yan. Wala na. Hindi na baling ako. Ngunit nakuha at naisapubliko na rin sa naturang video ang aking asawa at mga minor de edad na anak na naging isang malaking banta sa kanilang seguridad. Ayun. Bukod pa rito, sabi ni VP Sara, kamakailan lang ay nagtungo rin ang mga operatiba ng PNP dito, yung nire-raid balak ang bahay niya sa Manila or Metro Manila. Nagtungo daw yung operatiba ng PNP sa lugar kung saan ako nakatira upang mag-casing. Pilit pang inaalam kung saan mismo ang bahay na inuupahan ko. Booking kayo ngayon. So ginagawa ng PNP ngayon kay VP Sara, yung ginawa nila kay Pastor Quiboloy at ng KOJC. At doon din ngayon kay Harry Roque. May ano tayo dyan, no? Separate video. So, sabi pa niya dito, kung hindi ito napigilan ng mga nagmamagandang loob na opisyal ng Homeowners Association, hindi ko na alam kung ano pa ang maaaring mangyari. So, ang gagawin nila dyan, gaya kay Teves, taniman si VP Sara ng maraming mga pasabog, pampasabog, armas, droga, tapos i-raid kunwari nila, sasabihin nilang, "O, yung VP Sara natin, marami, terorista to, nagbibinta din to ng droga." Ganyan sasabihin nila, "O, impeach ito, tanggalin si VP Sara pagka vice presidente." Mga style ninyo, bulok, no? So, Sabi pa ni VP Sara, ano ba ang ibig sabihin ng threat sa iyo? Ang banta ba ay may maaari lamang magmula sa external elements? Hindi na ba threat kung ang harassment ay nanggagaling mismo sa mga tauhan ng gobyerno? Ayun, sapul. Talagang inilabas ni VP Sara dito yung baho ng PNP ngayon, no? Ito ay masasabi nating martial law na undeclared talaga. Tapos ito, sabi pa ni VP Sara, isa pa, sinabi mo walang threat pero pwedeng mag-request ng dagdag na personnel. Ano ba talaga? Eh, bangag din yan eh, putang ina yan, PNP na yan. Kung talagang wala kang nakikitang banta laban sa akin, bakit nagtira ka pa ng tauhan o ng 45 na tauhan ng PNP na ikaw ang pumili? Dahil yang, mabuti yan, i-pull out mo na yan, VP Sara, dahil baka iyan pa ang papatay sa iyo. Sa totoo lang, di natin alam, baka isa sa mga yan ay yan pa ang titira kay VP Sara or sa kanyang pamilya or kay Tatay Digong or kung sino pa. Kaya dapat lang talaga i-pull out na yan ni VP Sara lahat. So sabi pa ni VP Sara dito, tandaan mo, pagdating sa seguridad ng aking pamilya, ako ang magsasabi kung sino ang karapat-dapat, hindi ikaw. Correct, tama. Bilang isang nanay. At alam niya kung ano yung ginagawa ngayon ng administrasyon sa kanya, dapat talaga si VP Sara magdesisyon at hindi kung sino man. So, batas ka lang, hindi ka Diyos, sabi ni VP Sara. So, ito, number 5, the relief was for police visibility. Ayun. Maganda sana ang hangarin kung totoo, ngunit kaduda-duda na ang 38 sa 75 na PNP personnel na pinili ninyong masakop ang relief order ay mga pulis na mula sa Mindanao at ipinalipat sa National Capital Region na para bang hindi kulang ang pulis sa Mindanao. Simula nang maging mayor ako noong 2010, nandiyan na ang isyu ng kakulangan ng pulis. Hindi mo mahahabol ang police to population ratio mo sa pagkuha ng security ko. Ang kailangan ng PNP ay isang chief na makabago mag-isip. Eh, natuyo din ang utak nito sa kakasinghot siguro. Parang yung kanyang commander-in-chief, talagang wala sa katinoan.
At magagamit ang makabagong teknolohiya, drones, innovation at iba pa upang mabigyan ng solusyon ang isyu ng peace and order. Kung kaya ninyong ilagay sa alanganin ang aking seguridad, nag-aalala ako sa uri ng harassment na kaya ninyong gawin sa karaniwang taumbayan tulad na lang ng intimidation ng mga ordinaryong mamamayan para sa service ng warrant of arrest para kay Pastor Quiboloy sa Davao City kamakailan. Ang relief ng mga PNP personnel ay dumating pagkatapos ko mag-resign. Ayun pala. Siguro inutusan kagad ni Bongbong Marcos yon or ni Liza. O, ito, gawin niyo kay VP Sara dahil nag-resign. Tapos nadagdagan pa nung nagpa-interview si VP Sara na sabi niya na kahit kailan hindi na siya babalik pa sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Sumagot din si Bongbong Marcos doon sa interview na sabi niya, "No problem. That's her personal opinion." Pero iba pala yung nasa likod, iba yung kulo ni Bongbong Marcos sa loob ng kanyang mga laman loob at may ginawa pala siyang hindi maganda kay VP Sara. So, tapos daw siya mag-resign sa DepEd. Pagkatapos ko inihambing ang SONA sa isang catastrophic event at pagkatapos lumabas ang cocaine video. Let us spare our people from all the lies. Let us call it what it is, a clear case of political harassment. Ito ay malinaw lalo na't ang saklaw ng relief order ay mga tauhan ng PNP na mayroong trust and confidence ko dahil kung hindi sila security ni Pangulong Rodrigo Duterte mula noong 2016 ay security ko na mula pa noong 2007. Ang mga tao pala na yun na ni-relief. No? So talaga yung kaya nila tinanggal ni Marcos dahil yung talagang loyalty ng mga yon sa mga Duterte talaga. So nagtalaga sila doon ng mga tao na hindi susunod or posible pa na yun pa ang papatay sa mga Duterte, yung mga security nila mismo. Kaya mag-ingat kayo. So it was obviously a targeted list and a targeted maneuver. Sabi niya dito, nothing else. Masyado na atang mahaba ang sulat ko. Ang gusto ko lamang ay huwag muna akong banggitin sa mga pagpapa-interview mo. Unahin na natin ang pagtulong sa mga nabaha, ang pakikiramay sa mga namatay or namatayan, ang mga may Nakamamatay na sakit na nagdarasal ng dagdag pa na mga araw. Pagtutok sa kahirapan at gutom at marami ang ibang problema ng lipunan. Para sa bayan, Sara Z. Duterte. So may PS pa siya dito pahabol. Sabi pa niya dito, PS. PS, I love you. Sara, Sharon at Gabi yun ah. Pero, <laughs> so sabi, saan na ba iyon ako? Na ano ko tuloy, dahil sa PS-PS na yan. PS. Aasahan or asahan mo ang sulat sa pagbabalik ng 45 na pulis na pinili mong manatili sa akin dahil hanggang ngayon, talamak pa rin ang droga at krimen. Very good. At least ibalik. Ibalik mo na lahat, VP Sara, sa PNP ang kanilang security at mag-hire ka na lang. Magbabayad, no? May sahod ka man eh. Eh doon mo na ibayad sa mga personal security mo, at least safe ka pa. So, yun. At nananatili ang takot ng mga Pilipino sa mga daan. Sana naman makatulong ito sa trabaho mo. <laughs> Napaka-insulto po nito, mga lalabs, mga bayot. Oh, yun. Tayo pa niya dito. Sana ba ito makatulong sa trabaho mo? At laging tandaan, para hindi magkabuhol-buhol ang kwento mo, laging magsasabi ng totoo. Ayun. Si PNP Chief Marbil, sinungaling. So mabuti, i-relieve ni VP Sara at mag-hire na lang siya ng iba. So ito, hindi nakapagtimpi si VP Sara sa kasinungalingan ng PNP, ng putaragis na PNP chief na to at ang administrasyon ni Bongbong Marcos. So umpisa na nga to ng si VP Sara ngayon, unti-unti na talaga na hindi na siya nananahimik. Mabuti nga VP Sara, palakpakan. At sana naman, itong taga-KOJC naman, eh, ilang milyon ba kayo? Bakit hindi pa kayo dyan magbuo ng inyong grupo? Wala naman eh, si Marcos hindi man yan mag-resign. Baga nagnawong. Wala nang kasing kapal ang pagmumukha ni Bongbong Marcos at ng kanyang asawa dahil nais man lang manatili nga dyan eh, sa posisyon sa gobyerno para ubusin nila ang kaban ng bayan, ng taong bayang naghihirap pa. Tapos sila ang sarap ng mga cha-cha ni Bongbong Marcos. Siguro, cha-cha-cha. Tama. May yung, sila ni Lisa, no? Cha-cha-cha. Gibulbul ka, Lisa. Tapos sabi naman ni Lisa, chicharon, si Bongbong intawon. Ayan. Habang may baha, nagcha-cha-cha sila, nagpaparty sa Malacanang.
Ganun.